May isang taong namumukod tangi, isang taong nagpasya na ikaw ang kanyang pinili, na nagnanais na ibahagi ang bawat sandali at malampasan ang lahat ng balakid sa iyong tabi. Ang taong ito ay lubos na nakatuon sa pagbuo ng isang malalim at makabuluhang koneksyon sa iyo, na nagpapakita na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang isang konsepto, kundi isang nakikitang katotohanan at abot kamay. Sa kabilang banda, sa parehong senaryo, may isa pang figura, isang taong, sa pagtanto sa intensidad at seryosidad ng umuusbong na ugnayan, ay nakakaramdam ng hindi komportable, marahil kahit na banta. Ang di komportableng ito ay maaaring bunga ng personal na insecurities, o simpleng pagkabigla sa pagharap sa katotohanan na hindi siya ang pinili ng isang taong pinahahalagahan. Ngayon, ang pinakakahanga-hanga sa kwentong ito ay ang pagbabagong sinisimulan mong maranasan sa iyong sarili. Kung dati ang tanawin ng pag-ibig ay tila isang tigang na lupa, walang bago o damdaming tunay na umaalingawngaw sa iyong puso, bigla, lahat ay nagbabago. Nakikita mo ang iyong sarili na naliligo sa isang damdamin ng kaligayahan at kaganapan, na para bang, matapos ang mahabang panahon ng paghihintay, sa wakas ay nakikipagsabwatan ang universo sa iyong pabor. Ang pakiramdam na tunay na pinahahalagahan at ninanais ng isang taong handang gawin ang lahat para magtagumpay ay nakapagpapasigla. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang nagpapaliwanag sa iyong panloob na mundo, kundi naglalabas din ng liwanag palabas, ginagawa kang isang taong mas maliwanag at kaakit-akit. Para bang, bigla, natagpuan mo ang lihim sa pagbubukas ng pag-ibig na palagi mong hinangad, at ang kailangan mo lamang ay ang espesyal na koneksyon na ito upang ganap na magising sa mga posibilidad ng pag-ibig. Kaya, sa harap ng bagong realidad na ito, ang tanong na lumilitaw ay, handa ka na bang yakapin ang pagkakataong ito? Handa ka na bang hayaang baguhin ng pag-ibig na ito ang iyong buhay, na magdala ng mas buhay na mga kulay, mas matinding damdamin kaysa sa iyong naiisip? Ito ang oras para buksan ang iyong puso at hayaang maranasan ang kwento ng pag-ibig na nangangako na maging sagana sa emosyon at mga shared na karanasan. P-type. Ako ay mamumuhay ng pag-ibig na ito kasama ang lahat ng emosyon at karanasan. Mahalagang maunawaan na ang iyong landas patungo sa kaligayahan at tagumpay ay personal at natatangi. Habang sinisimulan mong tahakin ang landas na ito, na nakakahanap ng kagalakan at katuparan sa maliliit at malalaking tagumpay, natural lamang na ang mga tao sa iyong paligid ay nakakaranas din ng kanilang sariling mga laban. Hindi lahat ay nasa yugto ng buhay na may kakayahang magbahagi o kahit na maunawaan ang iyong kaligayahan. Hindi ito sumasalamin sa isang pagkukulang sa iyong bahagi, kundi sa mga komplikasyon ng karanasang pantao. Isipin, sa isang sandali, na habang sinisimulan mong anihin ang mga bunga ng iyong pagsisikap at dedikasyon, napansin mo na ang isang kaibigan o kahit isang miyembro ng pamilya ay hindi makasabay sa iyong daloy.
Marahil ay nalulunod sila sa kanilang sariling mga frustrations, desilusyon, o kahit na naharap sa mahihirap na sandali na pumipigil sa kanila na tunay na magalak para sa iyo. Ang kanilang reaksyon ay maaaring mag-iba mula sa tila walang pakialam hanggang sa isang nakatagong inggit na nagpapakita sa mga pag-uugali na, walang duda, ay maaaring magdulot ng hindi komportable. Mahalaga, sa kontekstong ito, na panatilihin ang perspektibo at tandaan na ang kakayahan ng isang tao na magalak sa iyong tagumpay ay direktang naiimpluwensyahan ng emosyonal na estado at personal na kalagayan niya. Hindi ito binabawasan ang halaga ng iyong mga tagumpay ni dapat itong maging isang kadahilanan na nagtatago ng iyong kagalakan. Ang katotohanan ay, sa buong buhay mo, makakatagpo ka ng mga tao na, sa iba't ibang dahilan, hindi makakagalak sa iyong progreso. Ito ay maaaring nakakabigo at kahit na masakit, lalo na kapag ito ay nagmumula sa mga malalapit na tao. Gayunpaman, mahalaga na kilalanin na ang iyong kaligayahan at tagumpay ay hindi umaasa sa panlabas na pagpapatunay. At kapag dumating ang sandali na napagtanto mo na, sa wakas, ito ay nangyayari para sa akin, yakapin ang tagumpay na ito ng buong puso. Payagan ang iyong sarili na ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, alam na ang mga ito ay bunga ng iyong sariling pagsisikap at dedikasyon. At higit pa rito, maging handa na maunawaan at tanggapin na hindi lahat sa iyong paligid ay magiging sa kondisyon na magbahagi ng kaligayahang iyon. Tandaan, ang iyong paglalakbay ay tungkol sa iyo at sa iyong personal na paglago. Ang kakayahang manatiling tapat sa iyong landas, sa kabila ng reaksyon ng iba, ay tunay na nagpapahayag ng iyong karakter at katatagan. Sa sandaling ito ng iyong buhay, ikaw ay nagdaranas ng isang makabuluhang pagbabago, isang uri ng pagbabalik loob na marami ang nagnanais ngunit ilan lamang ang nakakamit. Ikaw, na laging handang magbigay suporta at unawa sa iba, ngayon ay nasa gitna ng isang bagong kwento, isang kung saan ang isang tao ay nagpasyang ikaw ang tamang pinili upang magbahagi ng kinabukasan kasama. Ang desisyong ito ay nagdudulot ng mga komplikadong damdamin, hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga nasa paligid mo. Samantalang ang bagong yugto na ito ay nagsisimula, natural na maramdaman ng mga taong nakasama mo sa iyong paglalakbay hanggang ngayon, kabilang ang mga kaibigan, pamilya, at mga dating kasintahan, ang isang halo ng mga damdamin. Para sa ilan, maaaring magkaroon ng lungkot, hindi kinakailangang nakatarget sa taong pumili na maging kasama mo, kundi sa di maiiwasang paghambing sa kanilang sariling mga buhay, na marahil ay hindi sumusunod sa inaasahan nilang direksyon. Nakikita nila ang kanilang sarili sa iyong kaligayahan, at natutuklasan ang mga butas sa kanilang sariling mga karanasan. Ang sitwasyong ito ay mas lalo pang nagiging masidhi kapag tungkol ito sa mga dating kasintahan, na ngayon ay humaharap sa realidad ng pagkawala nila hindi lamang ng isang relasyon, kundi pati na rin ng akses sa isang bahagi ng iyong buhay na dati ay ibinabahagi.
Ang damdaming ito ng pagkawala, ng pag-iwan sa kanilang mga problema habang ikaw ay patuloy sa pag-usad, maaaring maging masakit at mahirap tanggapin. Gayunpaman, mahalaga ang paalala na bagaman ang pagkakaunawa ay isa sa iyong mga magagaling na katangian, ang mga reaksyon at damdamin ng iba ay hindi nasa iyo. Bawat isa ay responsable sa kanilang sariling emosyonal na paglalakbay at sa paraan kung paano nila pinipili na harapin ang mga pagbabago sa kanilang paligid. Ang mahalaga ay manatiling tapat sa iyong mga damdamin at sa landas na iyong pinili na tahakin. Ito ay isang sandali para sa iyo upang yakapin ang bagong yugto ng iyong buhay, pinahahalagahan ang mga desisyon na nagdala sa iyo hanggang dito at ang mga oportunidad na nagbubukas sa iyong harapan. Pahintulutan ang sarili na mabuhay ng buo sa karanasang ito, batid na bagaman hindi lahat ay maaaring makibahagi sa iyong kaligayahan, hindi ito nagpapaliit sa halaga ng iyong pinagtatayuan. Ang iyong paglalakbay ay natatangi at dapat ipagdiwang, na may kamalayan na sa bawat hakbang, natural na magbago ang mga relasyon at koneksyon. Ang mga pagbabago ay patuloy na sumusulpot at ang iyong kaligayahan ay nagsisimulang magkaroon ng mas malinaw na anyo. Mahalagang sabihin na ang mga laban ng iba ay hindi para sa iyo upang labanan. Sa pagkilala sa mga pagbabagong nagaganap, huminga ng malalim, tanggapin ang mga ito ng buong bukas ang iyong puso, at manatiling matatag sa iyong sariling kaligayahan. Ikaw ay karapat-dapat sa bawat piraso ng kasiyahan na ibinibigay ng buhay sa iyo ngayon. Ang mga taong nasa paligid mo na marahil ay inaasahan na manatili ka sa parehong sitwasyon ng walang katapusang paghihintay sa kanilang kagustuhan, maaaring maramdaman ang pagkagulat sa iyong pag-unlad. Sa mahabang panahon, maaaring ipagpalagay nila na lagi kang naroon, isang ligtas na daungan at patuloy na panatilihin sa kawalan ng katiyakan sa kanilang sariling mga buhay. Ngayon, sa pagtanaw nila sa iyong pag-usad at pagtatayo ng sariling daan, puno ng kaligayahan at pagmamahal, maaaring maramdaman nila ang pagkaligaw, kahit na espiritual na balisa. Ang damdaming ito ng kawalang kasiyahan na kanilang nararanasan ay hindi isang salamin ng iyong mga aksyon, kundi ng kanilang kahirapan na harapin ang kanilang sariling pagkakastagnante habang ikaw ay patuloy na umaasenso. Kahit walang direktang komunikasyon, walang kamakailang pag-uusap, o aktibong pisikal na presensya sa kanilang buhay, ang enerhiya ng iyong pagbabago at progreso ay matunog. Sa ilang paraan, nararamdaman nila na ikaw ay nagtatawid sa isang bagong landas, at ito ay maaaring magdulot ng mga damdaming pagkairita o kahit poot. Mahalaga na tandaan na ang mga reaksyong ito ay mga proyeksyon ng kanilang mga kawalang katiyakan at panghihinayang, hindi isang salamin ng iyong mga pagpili o ng iyong halaga. Ang iyong paglalakbay tungo sa kaligayahan at pag-unlad sa sarili ay isang landas na iyong binuo sa pagsisikap, dedikasyon, at higit sa lahat, sa pagmamahal sa sarili.
Ang mga negatibong reaksyon ng iba ay mga paalala lamang na sa pagpili sa iyong sarili at ipinapahayag mo ang iyong sariling kagalingan, ikaw ay nasa tamang landas. Sa harap ng mga pagbabagong ito, manatili kang matatag at tapat sa iyong mga pangarap at layunin. Huwag hayaang ang reaksyon ng iba ay magpabago sa iyong pagtitiwala sa sarili at sa landas na iyong tinatahak. Ang pagtanggap sa mga pagbabagong ito ay bahagi ng paglago at pag-unlad. Tandaan mo na ang iyong kaligayahan at tagumpay ay hindi dapat nakasalalay sa pag-apruba o reaksyon ng iba. Ikaw ang may kontrol sa iyong sariling kapalaran at ikaw lamang ang makakapagpasya kung paano mo iyon gagampanan. Sa pagtahak mo sa landas ng iyong buhay, hayaan mong ang iyong sariling kaginhawaan at tagumpay ay maging inspirasyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng iyong determinasyon at pagmamahal sa sarili, maaari kang maging isang halimbawa ng lakas at pag-asa sa iba. Sa huli, ang iyong paglalakbay ay tungkol sa iyong sarili at sa pagpapakatotoo sa iyong mga pangarap. Patuloy kang magpatuloy sa pag-abot sa iyong pinakamataas na potensyal at huwag kang magpadala sa anumang pagsubok na magpigil sa iyo. Ikaw ay handa at karapat-dapat sa lahat ng mga biyaya at tagumpay na naghihintay sa iyo sa hinaharap. Isulong mo ang iyong sariling kaligayahan at ipagpatuloy ang pag-unlad sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Maghanda para sa isang kapansin-pansin na sandali sa iyong buhay. Ang sandaling maabot mo ang tagumpay at kaligayahang matagal mo nang hinahanap ay maaaring parehong sandali kung saan ang ilang mga tao sa iyong paligid ay magpapakita ng hindi pagkakontento at kahit galit. Ito ay dahil hindi nila maunawaan kung paano mo biglang naabot ang kinaroroonan mo, lalo na kung sila mismo ay hindi nakamit ang kanilang mga layunin. Ikaw, bilang isang taong may mga paa sa lupa na nagpapahalaga sa balanseng at magkapalit na relasyon, ay mapapansin kung sino talaga ang bahagi ng iyong tunay na bilog ng suporta. Likas na inaasahan na ang mga kaibigan ay nandyan sa mabuti at masamang panahon. Gayunpaman, nasusubok ang tunay na pagkakaibigan kapag nasa tugatog ka ng iyong tagumpay. Ang ilan ay maaaring panatilihing nakatago ang kanilang damdamin ng inggit o hindi pagkakontento, ngunit ang kanilang mga aksyon o kakulangan nito ay magsasalita ng mas malakas. Ito ang sandali kung kailan mo malalaman kung sino ang iyong tunay na mga kaibigan, yaong mga tunay na nagagalak sa iyong mga tagumpay at nananatili sa iyong tabi, anuman ang sitwasyon. Ang pinakamahalagang aral dito ay ang kaliwanagan na iyong makakamit tungkol sa kung sino talaga ang nandyan para sa iyo sa mga panahon ng saya man o lungkot. Matutukoy mo kung sino ang mga taong nagdiriwang ng iyong mga tagumpay at kung sino ang mga taong, sa kabalintunaan, ay tila mas naroroon kapag ang mga bagay ay hindi gumaganda para sa iyo. Sa kasamaang palad, may mga taong komportable sa kasamaan ng iba, mga taong tila kumukuha ng lakas mula sa mga adversidad na kinakaharap ng iba, sa halip na magalak sa kanilang tagumpay.
Ang pag-unawa sa tunay na intensyon ng mga tao sa iyong paligid ay mahalaga. Hindi lamang ito nakakatulong na palakasin ang iyong mga ugnayan sa mga taong tunay na nagnanais ng iyong kabutihan, ngunit nagbibigay din ito ng mas malinaw na perspektibo sa kung sino ang maaari mong isaalang-alang bilang bahagi ng iyong malapit na bilog. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa mga taong nananatiling tapat sa lahat ng panahon ng buhay ay mahalaga para sa pagbuo ng matatag at makabuluhang relasyon. Kaya, habang ipinagdiriwang mo ang iyong mga tagumpay, maging mapagmatyag sa mga reaksyon ng mga nasa paligid mo. Ito ay isang panahon ng malaking pag-aaral at personal na paglago, kung saan ang tunay na pagkakaibigan ay lalong kumikinang. Habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay sa buhay, na nakakatagpo ng isang espesyal na taong pinili na maging sa iyong tabi, isang taong matatag, masagana, mabait, at romantiko, at nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa totoo at hindi makasariling paraan, nagsisimula kang makita ang tunay na kulay ng mga tao sa iyong paligid. Ang kahanga-hangang taong ito ay hindi lamang pumapasok sa iyong buhay na may dalisay na intensyon, ngunit nagsisikap din na pakiramdam mo ay pinahahalagahan, dinala ka sa mga lugar, nakikipag-ugnayan ng bukas at nagbabahagi ng mga sandali ng puso sa puso. Gayunpaman, kapag sinimulan mong ibahagi ang mga kagalakan at tagumpay na ito, maging sa trabaho, pamilya, o sa mga kaibigan, ang ilang mga tao ay maaaring magpakita ng inggit. Ang damdaming ito ay kadalasang nagmumula sa isang panloob na kakulangan, sa isang bagay na kanilang ninanais ngunit hindi pa natatagpuan. Maaaring sila ay nakakaranas ng pagkabigo sa pag-ibig o simpleng hindi nila maunawaan kung bakit ikaw ay nakakaranas ng kaligayahang ito at sila ay hindi. Ang reaksyong ito ng inggit at hindi pagkakaunawaan mula sa iba ay maaaring maging isang natural na salaan para sa iyo. Naglilingkod ito bilang isang malinaw na tagapagpahiwatig kung sino ang tunay na pinahahalagahan ang iyong kaligayahan at kung sino ang maaaring nagpapakita ng kanilang sariling mga hindi kasiyahan sa iyo. Ang pag-unawang ito ay lalong mahalaga sa mga sandali ng pagdiriwang, tulad ng isang kasal, kung saan nagpapasya ka kung sino ang iyong imbitahan batay sa kung sino talaga ang nagbabahagi ng iyong kagalakan kumpara sa kung sino ang hindi. Ang prosesong ito ng pagpili ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang iyong inaanyayahan sa mahahalagang kaganapan, kundi pati na rin sa isang malalim na pagninilay sa kung sino ang nais mong panatilihin sa iyong buhay. Ito ay isang sandali ng pagkilala na, habang ang ilan ay maaaring tunay na nagagalak sa iyong tagumpay at kaligayahan, ang iba ay maaaring makaramdam ng pagkabawas dahil dito. Ito ay hindi sumasalamin sa iyo, kundi sa sariling mga insecurities at kakulangan ng mga taong iyon. Sa paglipas ng panahon, marahil ay sisimulang malaman mo ang isang malalim na katotohanan, bagaman sa ngayon ay tila medyo magulo o maalikabok pa ito. Ang paraan kung paano reaksyonan ng mga tao ang iyong mga sandaling ligaya at tagumpay ay maaaring lubhang makapagpapakilala, marahil higit pa kaysa sa kanilang mga reaksyon sa mga panahon ng hirap.
Karaniwan nang mapansin ang kawalan ng suporta sa mga panahon ng lungkot na kung minsan ay sapat na masakit na. Gayunpaman, kapag ang isang tao ay hindi kayang magdiwang sa iyong mga tagumpay o mga masayang sandali, ito'y nagpapakita ng marami tungkol sa kanilang tunay na kalikasan at layunin. Ang kaalaman na ito ay napakahalaga dahil nagpapahiwatig ito kung sino ang tunay na karapat-dapat na panatilihin sa tabi. Ang mga taong nagpapaliit sa iyong mga tagumpay o hindi kayang magbahagi sa iyong kaligayahan, sa katunayan ay nagpapakita lamang ng kanilang sariling mga limitasyon at kawalang katiyakan. Ito ay isang salamin sa kanila, hindi sa iyo. Ang katotohanan ay na ang mga taong ito, kahit pagaano kahirap ang mga desisyong ito, marahil ay hindi karapat-dapat ng puwang sa iyong buhay. Ikaw, tiyak na karapat-dapat na maging kasama ng mga individual na hindi lamang sumusuporta sa mga masalimuot na sandali sa iyong tabi, kundi pati na rin ay nagliliwanag sa iyong kaligayahan at tagumpay. Mahalaga na kilalanin na ang tunay na suporta ay nagmumula sa mga taong nagdiriwang kasama mo nang walang anumang pag-aalinlangan o inggit sa bawat hakbang ng daan. Ang pang-unawa na ito ay mahalaga para sa pagbuo at pagpapanatili ng mga malusog at nakakatuwang relasyon. Ang pagpili na paligiran ang iyong sarili ng mga taong tunay na nais ang pinakamabuti para sa iyo, na nagdiriwang sa iyong mga tagumpay at nagdadalamhati sa iyong mga pagkabigo, ay isang desisyon na may kakayahan na baguhin ang iyong buhay. Ang desisyong ito na maingat na pumili kung sino ang bahagi ng iyong paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa paglikha ng isang positibong kapaligiran, kundi pati na rin sa pagbibigay ng paggalang sa iyong sariling halaga. Mapapansin mo ang isang malaking pagbabago, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Maaaring ang ilan ay maramdaman na banta sa iyong bagong lakas sa loob at, bilang resulta, maaaring mabawasan sa iyong presensya. Ang prosesong ito ng pagkakakilala sa sarili ay magpapalalim sa iyong pag-iisip, nagbibigay daan sa iyo na makilala ng mas malinaw kung sino ang tunay na nagbibigay halaga sa iyong buhay, sino ang nagdadala ng katatagan at ligaya. Ang landas na ito ng pagkilala sa sarili ay napakahalaga upang maunawaan kung aling mga relasyon ang tunay na kapaki-pakinabang para sa iyo at kung alin ang maaaring humadlang sa iyong pag-unlad. Sa dulo ng paglalakbay na ito, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw kung sino ang karapat-dapat na maging kasama mo at sino, kahit pagaano kahirap, marahil ay mas mainam na iwanan sa likod. Kung ang mensaheng ito ay nakatugon sa iyo, kung naramdaman mong direkta itong nakikipag-usap sa iyong puso, ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento. Ang paggawa ng pagkakaiba na ito, ang pagpapalayo sa tunay sa hindi, ay naging isang personal na pangako para sa akin. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang kapaligiran na nagbibigay daan sa iyong paglago, napapaligiran ng mga taong tunay na pinahahalagahan at sumusuporta sa kung sino ka. Tandaan mo, sa isang maayos na hardin, walang puwang para sa mga damo, may puwang lamang para sa trigo na nagpapakain at nagpapatibay.